Hindi lang isa, kundi apat na opisyal ng pamahalaan na nagplano at nagkaisa para sa pagpapaaresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Sa katunayan, mismong opisina ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagbigay ng eroplanong naghatid sa dating presidente patungong The Hague, Netherlands. Ang detalye mula kay Paul Montibon.
Kinumpirma mismo ni Interior Secretary Jonvic Remulla na resulta ng group effort ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa poder ng International Criminal Court o ICC. Sa isang panayam, sinabi ni Remulla na hindi lang siya ang nasa likod ng operasyong ito, kundi kasama rin sina National Security Advisor Secretary Eduardo Año, Defense Secretary Gilberto Teodoro at Marcos Jr. Sa katunayan, ayon sa kanya, nasa Hong Kong pa lang si dating Pangulong Duterte ay may direktang impormasyon na silang natatanggap hinggil sa mga kilos ng dating Pangulo. Bukod sa pag-amin hinggil sa pagpaplano, kinumpirma rin ni Remulla na mismong tanggapan ni Marcos Jr. ang naghanap ng paraan para sa eroplanong sasakyan ni Duterte patungong The Hague, Netherlands. Ayon naman sa mga legal counsel ni Duterte, maraming nilabag na batas ang mga otoridad ng pamahalaan sa pagsuko sa dating Pangulo, isang hakbang na anilay katumbas ng pagsuko ng soberenya ng Pilipinas sa mga dayuhan. Ayon naman sa mga legal counsel ni Duterte, maraming nilabag na batas ang mga otoridad ng pamahalaan sa pagsuko sa dating Pangulo, isang hakbang na anilay katumbas ng pagsuko ng soberenya ng Pilipinas sa mga dayuhan. Iginiit rin nila na hindi nasunod ang tamang proseso sa pag-aresto sa dating Pangulo. Matatandaang si Secretary Eduardo Año ay nagsilbing AFP Chief of Staff at kalihim ng Interior and Local Government sa ilalim ng Duterte Administration, habang si Teodoro naman ay matagal nang nakikita bilang malapit sa pamilya Duterte. Pareho namang wala pang sagot o pahayag ang tanggapan nina Teodoro at Año hinggil sa nasabing issue. Kaugnay naman sa kasong isinampa laban kay dating Pangulong Duterte dahil sa programa niyang War on Drugs, kung saan sinasabing umabot daw sa 30,000 ang biktima, ay lumabas na 43 lamang ang tunay na nagrereklamo laban sa dating Pangulo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.